Naka-define ba sa ating mga batas ang salitang chismis?
Oh, magandang question yan, no? May mga batas tayo na nagde-define ng chismis o paninirang puri. Meron tayong batas sa libel, meron tayong batas na slander, meron tayong batas na intriguing against honor. So yun yung talagang pinakamalapit na definisyon ng chismis, yung nang-iintriga, no?
Okey.
Intriguing against honor. That is also defined under the law.
Mhm. Ayun, sabi niyo po, libel, slander. Ano po ulit yung isa, attorney?
Intriguing against honor.
Okay. Pwede po bang isa-isahin natin yon? Ano ang pagkakaiba ng tatlo?
Yan, okay. Yung libel, paninirang puri na nasusulat o nalalathala. So kung ito ay published sa newspaper, magazine, pinost sa pader, sa mga bulletin board, libel ang tawag dyan.
Mhm.
Kapag pinost naman online, gumamit ng computer, no, ikinalat through cellphone, halimbawa, multimedia, yan ay nagiging cyber libel.
Aha. Okey.
Pareho lang siya ng libel pero tumataas lang yung parusa. Yan.
Oho.
Yung namang slander, kapag verbal lang yung paninirang puri, yung bang kinakalat, ipinagkakalat kung kani-kanino by word of mouth.
Oho.
Yan, slander yan. Yung isa naman, intriguing against honor, para din siyang slander, pero mas mababa kasi ang parusa ng intriguing against honor kasi ito yung pinagpapasapasahan na lang, hindi na malaman kung ano yung original na ikinalat. Basta ang pinapalabas ay meron kang kasiraan na ginagamit upang ipasa sa iba at ikalat, no, para sirain ang iyong honor, ang iyong reputasyon.
Oo.
Yan.
Oho.
Meron din tayong incriminating innocent persons. Kung aakusahan kita ng isang krimen na hindi mo naman ginawa, para ang layunin ko ay maperwisyo ka, makasuhan ka kahit walang basihan, incriminating against honor yon, no?
Oho.
So ito yung mga iba't ibang criminal cases na pwedeng isampa sa mga marites.
Oho.
Meron din tayong civil action under Article 26, meaning kung lumalabag siya sa iyong privacy, nasisira ang iyong reputasyon, nasisira ang iyong pangalan sa komunidad, pwede kang mag-file ng civil case for damages. Ang hihingin mo lang danyos. Hindi kulong, gusto mo lang pagbayarin siya sa perwisyong kanyang naidulot. So ito yung iba't ibang kaso ng pagmamarites.
Mhm. Mhm. Mabigat yun, dahil ito palang libel, slander, at yung iba pang mga nabanggit nyo ay criminal cases.
Yes.
Ano po, mga kapatid? So mabigat ang batas on this. Okay, ngayon po, pagdating sa Sa blind items, ano, itong mga sinabi nyo, yan, may tinutukoy na tao, pinupunto yung particular na tao, nabanggit yung pangalan, 'di ba? Talagang may pagkakakilanlan yung tinutukoy. Pagdating sa blind items, paano po nagiging siste nun?
Yan. Yung requirement ng batas, kailangan kasi lahat ng criminal cases, no? Ang requirement niya, identifiable ka dapat.
Oho.
Yung taong sinisiraan dapat ay identifiable. Kahit na blind item, pwedeng managot ang nagpo-post ng blind item kung may pagkakakilanlan. Hindi ka nga pinangalanan, pero yung ibinigay namang clue ay walang ibang patutungkulan kung hindi ikaw. So halimbawa, sinabi niya na sino itong congressman ng ganong distrito ng ganong lugar. Eh, hindi na niya kailangan pangalanan kasi isa lang naman yung congressman ng ganong distrito ng ganong lugar. O sino itong professor ng subject na mathematics sa ganong kolehiyo.
Oho.
So bagamat blind item siya, pero kung yung clue ay makikilala ka, no, may pagkakakilanlan, you'll be identified, po pwedeng makasuhan. Ngayon, kung sakasakaling hindi talaga identifiable, walang cause of action sa criminal case. Hindi ka makakapagsampa ng criminal case, pero pwede kang magsampa ng damages.
Hmm.
Kasi hindi kailangan dun yung identified. Kailangan lang maipakita yung epekto sa iyo nung ginagawa niyang paninira.
Eh, paano kung depensa na, "Hindi naman ikaw tinutukoy ko, ba't ka naapektuhan?"
Yan. Maganda yan kasi ang civil case, ang quantum of proof, ang requirement para ikaw ay makakuha ng hustisya, hindi proof beyond reasonable doubt. Sa criminal cases kasi, proof beyond reasonable doubt. Walang pagdududa na ikaw nga. Samantalang sa civil action, hindi kailangan yon. Ang kailangan lang, preponderance of evidence. Paramihan ng mga tao, ebidensya na magsasabing, oh, si Cheryl nga yung pinapatungkulan na yan. Alam ko yan kasi yung clue na gano'n, eh, ako, personal, alam ko yan.
Oh.
Kahit hindi lahat alam yon.
Oho.
If you can produce many, many, paramihan ng ebidensya na nagsasabing ikaw yan. Kasama, Cheryl, ng ebidensya, yung part by part, yung bang sa isang post niya, sa isang sulat niya, sinabi niya ito, ikaw yung binabanatan niya, tapos sa isang post niya na nakakapanira, hindi ka niya pinangalanan. O pwedeng ipagtagni-tagni at gamitin yung mga previous na post. Ang tawag dyan, preponderance. Sa civil action, magagamit yan.
Oho. At ngayon po ba itong cyber libel, eh, talaga pong nai-implement naman po at napapakinabangan po itong batas na ito? Kasi 'di ba, parang, ano, eh, bawat segundo may makikita at mababasa ka, eh. Meron po bang mga nagsusulong naman, nagkakaso po talaga?
Oh, marami nang nagkakaso ng cyber libel. In fact, marami nang nai-issuehan ng warrant of arrest dahil sa cyber libel, no?
Hmm.
Maraming mga kilalang personalidad na na-issuehan ng warrant of arrest dahil sa kinasuhan sila ng cyber libel. Pero tandaan kasi natin, Cheryl, na may presumption of innocence. So kahit na nasabi ng piskalya na ikaw nga ay posibleng lumabag sa batas ng cyber libel, bailable naman yan kasi pwedeng magpiyansa.
Hmm.
At marami kasi hindi naiintindihan na merong mga depensa na nagagamit laban sa kaso ng cyber libel. Isa sa mga depensang ginagamit ay halimbawa yung public figure defense. Kung ikaw ay isang politiko o isang taong nasa showbiz, nasa publiko ang iyong karakter, kumbaga fair game ka eh. Pwede kang maging topic ng mga komentaryo, pwede kang maging topic ng mga chismis shows, fair game yan.
Hmm.
Ikaw na nagrereklamo ang kailangang magpatunay ng actual malice. Hindi sapat na sabihin mong hindi totoo yung sinasabi sa aking chismis. Hindi sapat yon para makapagkaso ka ng cyber libel or libel.
Mhm.
Kailangan ipakita mo na may actual na malice. May layunin talaga, sinasadya talaga na ikaw ay sirain sa mata ng publiko. So, halimbawa, sinabi sa akin na ako ay hindi, walang kwentang abogado, no? May mga nagkomento ng ganyan. Yung opinion nila tungkol sa akin, irerespeto ng hukom yun. Hindi yun basta-basta sasabihin na, oy, sinisiraan mo si Atty. Buko, sinasabi mo walang kwentang abogado.
Mhm.
Well, fair game yun, no? Fair game. Ako, halimbawa, nasa public figure ako, may TV show tayo sa TV5, mas mataas yung burden na nakapatong sa akin bago ako makapagkaso successfully, bago ako makapagpakulong ng isang reporter o sino mang naninira.
Yeah.
Kailangan ipakita ko na talagang sinasadya niya ito.
Ah.
Alam niyang mali pero ikinakalat pa rin niya dahil may layunin siyang manira. So yun yung dahilan kung bakit bagamat may batas ng cyber libel, marami pa rin gumagawa kasi ang usual target ay mga public figures.
Mhm. Kagaya po yung minsan sa social media makita mo, merong magkokomento, ay, gamitin natin na, "Kabit 'yan." Okey. So, kung titignan mo, paninirang puri, pero paano kung sasabihin na, "Eh, totoo naman, eh." Paano mo madedepensahan yun?
Yan. Kung ikaw ay ordinaryong pribadong tao,
Oo.
makakasuhan ka talaga ng libel pagka sinabihan mo siya na may kabit siya, no?
Oho.
Kasi walang justification, walang dahilan para ito ikalat mo. Kahit na ito ay totoo. Sa libel po, truth is not a defense.
Oho.
Ang katotohanan ay hindi depensa.
Okey. Oh.
Kasi hindi ka naman pinaparusahan dahil nagkakalat ka ng fake news. Hindi ka naman pinaparusahan sa libel dahil nagkakalat ka ng hindi katotohanan.
Oho. Mhm.
Pinaparusahan ka sa batas ng libel dahil naninira ka ng reputasyon ng iba.
Mhm.
Kailangan ipakita mo ano ang good intention mo, ano ang good motive mo, bakit mo ikinakalat na meron siyang kabit.
Totoo man yun o hindi, ano ang intention mo? Bakit mo siya kailangang ikalat? Yan. So kaya ka pinaparusahan. Pero kung ikaw ay public official, ikaw ay public figure, yung sabihan ka ng merong kabit, hindi lulusot yun ng libel. Kasi mataas nga yung burden eh. Kailangan patunayan mo na may actual malice na talagang sinasadya niya para ikaw ay siraan. Pero kung ordinaryong citizen ka, ordinaryong mamamayan ka, eh, papasok yan sa kaso na kagad ng libel.
Mhm. So kahit na gaano katotoo yan, hindi yun ang basehan. Lalo na, yun pala, lalo na kung ikaw ay pribado.
Correct.
No, so iba pala tayong mga nakikita nila or nandito sa industriya, ano, na nakikita yung tayo, mga personalities doon sa isang private individual.
Tama po. Meron nga po isang kaso, Miss Cheryl, na politiko siya, no? Pero yung naging target ng article ay siya. Siya yung target ng article. Maraming masasamang sinabi sa kanya, no? Pero doon sa article, nabanggit yung isang anak niya na menor de edad at sinabing itong batang ito bumibili ng mga mamahaling panty. Mga ganyan, no?
Oh.
Nagkaso ng libel yung politiko, ha?
Mhm.
Para sa kanya, sa paninirang puri sa kanya at sa anak niya. Yung paninirang puri sa kanya, sabi ng Korte Suprema, walang basihan yun kasi public figure ka.
Aha.
Pero yung pagkakadawit ng anak mo doon sa article na sinabing namimili siya ng mga mamahaling panty, totoo man yun o hindi, walang good intention na naipakita yung writer. Bakit kailangan mo isama yung pangalan ng bata doon sa article mo?
Aha.
Di ba?
Aha.
So nakasuhan po ng libel yung writer dahil sa pagbanggit doon sa pangalan ng bata at yung aligasyon tungkol sa pagbili ng mamahaling panty. So totoo man yun o hindi, sabi ng Supreme Court, wala kang ibang layunin kung hindi sirain lamang yung bata.
Mhm. Ngayon po, since nakafocus tayo sa social media din, ano, attorney, ano ang obserbasyon nyo? Tayo, lalo na tayo mga Pinoy, ano, tayo ba naging responsable? Masasabi naman nating responsable or talagang marami ang nag-aano, marami ang nagko-commit ng cyber libel. Kadalasan na lang ay hindi na pinapansin, hindi na pinapatulan, nagiging grounds nila ng pag-aaway or chismisan na lang yung social media without realizing and knowing na may batas pala pag kayo'y hindi, pag kayo'y minalas-malas, ano, doon sa inyong na akala nyo wala lang, akala nyo napaka-simple lang ng ginawa nyo or simpleng chismisan, yung pala ay makakasuhan ka ng cyber libel. Tayo ba nandun na sa stage na naintindihan ng mga Pinoy na yung posibleng cyber libel case na kaharapin nila?
I think wala pa tayo sa level ng maturity na naiintindihan ng general public o ng ating mga kababayan kung gaano kaseryoso ang cyber libel. Kaya nga itinaas ng Kongreso ang parusa sa cyber libel dahil gusto nila itong magkaroon ng deterrent effect. Yung bang mapigilan ang mga tao na basta na lamang maninira, no, ng wala man lang pag-iisip. Hindi na nag-iisip, no? Click lang ng click, forward ng forward, share ng share ng mga libelous o makapanirang mga artikulo. Tandaan po natin na hindi lang yung may akda ang nananagot sa libel. Ha? Halimbawa, ikaw ang nagsabi nun, pero ikinalat ko pa rin yung sinabi mo. Pwede rin akong managot kahit hindi nanggaling sa akin yung paninira. Pero because I caused its publication. Sa ilalim po ng ating batas, ang mananagot hindi lang yung author, hindi lang yung may akda, kung hindi anyone who caused the publication of the defamatory statement. Sino mang taong nagkalat o naging sanhi ng pagkakalat ng mga mapanirang salita. Kaya minsan pati yung editor, pati yung publisher ng newspaper, nakakasuhan dahil sila ang nag-cause ng publication. Kahit hindi naman sila aktual na sumulat ng column o ng article.
Mas malapit sa kasong mga ganito, ito ating mga possible, no? Yung ating mga vloggers, ating mga influencers. Kanina kasi nakikinig ako, no, mga kapatid, eh, pinag-uusapan naman na nato ng lahat, ano po, yung pagre-react na yung nangyaring lumaki na eh, yung kay Bea at kay Dominic, na sinabi naman ni nanay at may mga clip siya na pinakita din na wala nga naman siya talagang pangalan na binanggit at all. Ano, although sinabi niya isang politiko, nag-react yung mga politiko. Pero yun nga, kaya siya din sumagot na na wala akong mini-mention. Pero may nasabi si nanay na ang nangyari, wala siyang binanggit, may mga sumakay na mga vloggers doon sa storya. Maybe itong mga vloggers na to, hindi nila na-realize sila dahil gusto nilang mas maraming manood, no? Eh, sila, yung kanilang source, yung pinagbasihan nila doon sa mga sinabi ni nanay, walang pangalan, sila pinangalanan nila. Kaya lumaki, lumaki, kumalat na kumalat.
Tama.
Sabihin na natin, ganun yung pinakasitwasyon, tahimik, si Nanay, <laughs> Nanay Cristy. Yung mga nagbanggit, nagpangalan, naglagay pa ng picture, nag-ano, yun, delikado. Attorney. Kasi maraming ganun eh.
Yes, correct.
They splice the, di ba, they splice the materials or they use other materials, ano, nangunguha sila ng ibang material, nagvo-voice sila, bino-voice nila, hindi mo alam kung kanino account yon, ginagamit, parang nire-rehash nila yung ano, yung storya para panoorin sila ng tao na minsan nililihis na nila yung ano, yung detalye, yung tama storya.
Sa ilalim ng batas.
Tama ka kasi they caused the publication, ikinalat nila at dinagdagan pa nila, no? Sila yung nagpangalan doon sa mga politiko doon sa kanilang mga blogs. Kaya sila ang mananagot. Actually, sila ang pwedeng makasuhan ng cyber libel. Si Miss Cristy Fermin ay limitado yung kanyang mga statements. Kung titignan mo yung statements niya, ito'y komentaryo sa isang public figure. No? Kaya maingat na maingat. Pero dahil nga sa sunod-sunod yung kanyang pinalabas na mga statements, nakita ng mga vloggers na maraming following. So sumasakay sila doon sa issue at sila yung nagkalat at sila ang nagdagdag kung kaya't lumaki ng lumaki yung balita.
Yung mga naisip ko tuloy, yung mga clickbait, 'di ba? Na talagang ay, ano ba 'yan? Yung ba pwedeng maging basehan ng pagkakaso?
Yes, yung clickbait kasi, yun yung screaming headlines, kung tawagin natin, no?
Oho. Oo.
Pag nakita mo siya, screaming headline, sabihin niya, si Pedro ay may kabit o si Pedro ay may sugar daddy, halimbawa, no?
Oo.
So yun yung clickbait. Pero pag kinlik mo, iba naman yung labas. Wala namang sinasabing tungkol doon o walang direktang pinapangalanan, no?
Aha.
Kung hindi mash up lang ng kung ano-anong mga balitang pinagsama-sama. Yung may-ari ng blog na yon na naggamit ng clickbait, maaaring managot. Kahit na yung nasa loob ng clickbait ay walang libelous, but the screaming headline itself is libelous. So pwede siyang makasuhan dahil lamang dun sa pinaka-clickbait.